Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, isang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sa puntong ito, tuloy pa rin tayo sa ating uh, pagtatalakay hinggil sa kamatayan at uh, paglibing kay uh, Pope Francis na yumao noong uh, Easter Monday. Balikan natin, bago ang Ash Wednesday, ang pagsimula ng uh, Season of Lent o Kwaresma, sinugod sa hospital sa Gemelli uh, Polyclinic Hospital sa Roma si Pope Francis. Saan na-diagnose siya ng uh, uh, multiple pneumonia. At doon nga sa hospital, talagang walang-wala na. Akala ng mga doktor wala nang magawa. Dalawang beses sa loob ng uh, forty days na kamuntik nang mamatay. Mamatay si Pope Francis. Ngunit bago ang Holy Week, biglang lumakas si Pope Francis. Sabi nga ni Doctor Alfieri, ang uh, head ng medical team ni Pope, na a miracle na lumakas si Pope Francis. Nagkaroon siya ng audience sa Jubilee of the Sick, mga may sakit, mga healthcare workers, nagkaroon siya. At talagang nagsasalita sa public appearance, parang wala as in. Ngunit, a day after, linggo ng pagkabuhay, Easter Monday, wala pang tanghali, biglang may anunsyo sa biglang pagkamatay ni Pope Francis. Pinalakas na hospital before Ash Wednesday, lumakas before Holy Week, namatay a day after the resurrection of the Lord. Napakaganda pagkamatay. Sa ngayon, nakaburol si Pope Francis at uh, any day from now, uh, basta't itong mga susunod na araw ay uh, ihahatid na siya sa kanyang huling hantungan. Kaya sa ngayon, sa Puntong ito ng gabay Ka Egay. Ating pag-uusapan, ating tatalakayin, bigyang buhay natin ang pagpili ng susunod na Santo Papa. Kasi hindi pa lumamig ang bangkay ni uh, Pope Francis, pinag-usapan na, may lumabas na sa mga social media kung sino ang magiging Santo Papa. Huwag na tayo mabanggit kung sino ang mga kardinal na babanggit. Pero ang ayon sa kanila, ayon sa social media, tatlo umano ang malakas na kandidato. Tatlo umano. Huwag na tayong magbanggit. Ayaw natin uh, dungisan ang kalinisan ng conclave o pagpili ng bagong Pope. Ang uh, nais lamang nating ibigay na kakunting reflection ay kung paano pipili ng Santo Papa. Ang pipili ng Santo Papa, ang mga sakop ng College of Cardinals. Mayroong mahigit na two hundred cardinals sa panahon ito. Ngunit ayon sa uh, kriterya ng uh, pagpili ng Pope, uh, ang mga kardinal ang pipili. Bawat kardinal, kung pipili niya sarili niya, okay lang. Ngunit sa two hundred, mahigit two hundred na cardinals na ito, ang kailangan, ang makasama sa conclave o pagpili ng Pope, kailangan ay uh, not more than eighty years old. Hindi katulad ng dati na ano, not more than eighty years old. So sa ngayon, ating napag-alaman sa Vatican News na mayroong one hundred thirty-five na active cardinals na below eighty years old. So itong one hundred thirty-five na ito, ito ang pipili ng bagong Santo Papa. At tandaan mga kagabay, hindi isang eleksyon. Hindi ito katulad ng mga eleksyon ng presidente, ng mayor, ng gobernador, mga eleksyon ng mga opisyal na sibil na mayroong ayuda, mayroong pamimili, mayroong patayan, mayroong panluloko, mayroong pananakot. Nandyan na lahat, mananalo lang ang isang kandidato. Dapat nga, huwag tayong magbigay ng anumang komento. Nakakasira lang tayo. Sapagkat ang conclave, ganito ang mangyayari. Itong one hundred thirty-five cardinals na ito, Boboto kung sino ang kanilang pipiliin magiging Santo Papa. Na walang rekomendasyon, walang anuman, walang kandidato. Lahat ang one hundred thirty-five maaring mapili ang isa sa kanila. Kaya bago ang conclave sa Sistine, Sistine Chapel, ako Sistine, Sistine Chapel sa Roma, saan doon magmuni-muni, mag-aaral, pipili ang mga kardinal. Sa ngayon, naghanda na sila. At ang kanilang gagawin, a day before, na pupunta na sila sa kanila, kanilang mga silid. Kasi hindi sila dapat magka-banding-banding. Bigyan sila ng pagkakataon upang makilala ang isa't isa. Pero halimbawa, si Ka Egay, Filipino Cardinal, hindi ako pwedeng mangangampanya. Iboto ninyo po, malakas ako sa Pope. Ako ang bata-bata ni Pope noon. O ito limang piso, pambili ng merinda, iboto niyo ako. Kaya, boto mo ako, kung hindi, sasampalin kita. Wala yan, conclave. Pagkatapos ng isang araw nilang banding ng mga Pope, hindi na sila muling mag-uusap. Wala na silang pakialam sa isa't isa. Hanggat sa mayroong mapili na Pope na papalit kay Pope Francis. At paano malalaman ng uh, publiko na mayroon ng Santo Papa? Mismo no, Cardinal na, hindi nila alam na mayroon na. Doon sa labas ng Sistine Chapel, sa Saint Peter's, uh, Saint Peter's uh, Square, uh, sa Vatican, Saint Peter's Basilica, Basilica, Saint Peter's Basilica, lalabas ang makapal na usok na ang makakita lamang ay yung mga nasa labas. Kapag ang usok ay maitim, wala pang napiling papa. Pag maputi na ang usok, magpalakpakan na at biglang lalabas. Nakalimutan ko ang pangalan ng cardinal na siya ngayon Commission on Election. Sasabihin na niya, meron na tayong bagong Santo Papa. Kaya tandaan, mga kagabay, dito sa mga nagpapalabas sa social media, na itong si Cardinal Ka Egay, itong si Cardinal Kagabay, kung sinong cardinal ay malakas. Front-running candidate, walang kandidato sa pagiging Santo Papa. Lahat ng isang daan at tatlumpu't limang kardinal na pinayagang pipili ng uh, Pope ang isang pipili.
Walang kandidatong sino man sa kanila. Kaya iwasan natin ang mag-isip ng hindi maganda. Ay, si Cardinal Ka Egay, dating ano ni Pope yan. Alala yun, sinabi ni Pope na magaling yan. No way. Maghintay tayo sa usok na lalabas habang nag-conclave ang mga kardinal.